Salamat po muli sa pagparito sa ating YouTube channel, Historia Biblus. Dear subscribers and viewers, ang ating YouTube channel tungkol sa kasaysayan at mga paksang nalalakipan at kapupulutan ng mga aral na hindi lubos na natatalakay na nakasaad naman sa Biblia. Atin pong tinalakay noong nakaraang video ang tungkol sa sampung utos ng Diyos. Ang sampung utos po ito ng Diyos ay may dalawang bahagi. Ang una ay ang pag-ibig sa Diyos at ang ikalawa ay ang pag-ibig sa kapwa. Ito po ang dalawang pinakamahalagang utos ng ating Panginoong Diyos. Ngayon po ay ating pong pag-uusapan ang dalawang pinakamahalagang utos na ito sa atin ng Diyos. Kaya po humanda po tayo at atin na pong simulan. Ito ang sinabi ni Moises sa mga Israelita bago niya binanggit ang pinakamahalagang utos ng Diyos. Sundin ninyong mabuti ang lahat ng iniuutos sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Huwag kayong lilihis sa mga ito. Mamuhay kayo ayon sa kanyang mga utos. Sa ganoon, sasagana kayo at hahaba ang buhay ninyo sa lupaing sasakupin ninyo. Ito nga ang kautusan at mga tuntuning ibinigay niya sa akin, na siya inyong susundin sa lupaing inyong sasakupin. Ang mga ito'y ibinigay sa inyo ni Yahweh at sa inyong mga anak at sa mga susunod na salinlahi upang magkaroon kayo ng takot sa Kanya. Kung ito'y susundin ninyo, hahaba ang inyong buhay. Kaya pakinggan ninyong mabuti, kung magkagayo'y sasagana at darami ang inyong lahi pagdating nyo sa lupaing ipinangako ni Yahweh, ang Diyos ng inyong mga ninuno, sa lupaing mayaman at sagana sa lahat ng bagay. Pakinggan mo, O Israel, si Yahweh na ating Diyos, ang tanging Yahweh. Ito ang pinakamahalagang utos. Ibigin mo si Yahweh na iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong lakas. Aklat ng Deuteronomio, Kabanata anim, Talata lima. Binanggit muna ni Moises sa mga Israelita ang ilang mga kautusan ng Diyos bago niya sinabi sa mga ito ang pangalawang pinakamahalagang utos. Igalang ninyo ang inyong ama at ina.
Huwag kayong magnanakaw, mandaraya o magsisinungaling. Huwag kayong manunumpa sa aking pangalan kung ito ay walang katotohanan. Iyon ay paglapastangan sa pangalan ng inyong Diyos. Ako si Yahweh. Huwag kayong hahatol ng hindi makatarungan. Huwag niyong kikilingan ang mahihirap o kaya'y katatakutan ang mayayaman. Humatol kayo batay sa katuwiran. Huwag kayong magkakalat ng anumang nakasisira ng puri ng inyong kapwa, ni sasaksi laban sa inyong kapwa, upang ipahamak lamang siya. Ako si Yahweh. Huwag kayo magtatanim ng galit sa inyong kapwa. Sa halip makipagkasundo ka sa kanya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag ka maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kababayan. At ang susunod ay ang pangalawang pinakamahalagang utos ng Diyos na sinabi ni Moises sa mga Israelita ayon sa aklat ng Levitico, Kabanata labing siyam, talata labing walo. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ako si Yahweh. Ang dalawang pinakamahalagang utos na ito ng Diyos sa Lumang Tipan ay muling sinambit ng Panginoong Hesus sa Mabuting Balita ng Bagong Tipan. Noon ay nakikipagtalo ang Panginoong Hesus sa mga Saduceo tungkol sa buhay na walang hanggan. Ang kanilang pagtatalo ay narinig ng isa sa mga tagapagturo ng kautusan na naroon. Nakita niyang mahusay ang pagkasagot ni Jesus sa mga Saduceo, kaya siya naman ang lumapit upang magtanong at subukin ang ating Panginoong Hesus. Ito ang kanyang katanungan sa ating Panginoong Hesus. Ang Mabuting Balita ayon kay Marcos, Kabanata labindalawa, talata dalawampu't walo. Alin po ba ang pinakamahalagang utos? Sumagot si Jesus, ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel, ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon.
Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong pag-iisip mo, at buong lakas mo. Ang Mabuting Balita ayon kay Marcos, Kabanata labindalawa, talata tatlumpu. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Ang Mabuting Balita ayon kay Marcos, Kabanata labindalawa, talata tatlumpu't isa. Sa pangalawang pinakamahalagang utos ng Diyos, sino ang kapwa ayon kay Moises sa Lumang Tipan? At sino naman ang kapwa ayon kay Jesus sa Mabuting Balita ng Bagong Tipan? Ang kapwa ay ang kabilang sa angkan ni Jacob, sa bayan ng Israel o sa mga Israelita, ayon sa aklat ng Levitico, Kabanata labinsiyam, talata labimpito hanggang labingwalo. Ito ang sinasabi: Huwag kayong magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kababayan. Ang mga dayuhang kasakasama nila sa kanilang paglalakbay ay tinutukoy ding kapwa ayon sa aklat ng Levitico, Kabanata labinsiyam, talata tatlumpu't tatlo hanggang tatlumpu't apat. Ito ang sinasabi: Huwag ninyong aapihin ang mga dayuhang kasama ninyo. Ibigin ninyo sila at ituring na kapatid. Alalahanin din ninyong naging dayuhan din kayo sa Ehipto. Ako si Yahweh, ang inyong Diyos. Sino naman ang kapwa ayon sa Panginoong Jesus sa Mabuting Balita ng Bagong Tipan, kung ito ay ating ihahambing ayon kay Moises sa mga kautusan ng Lumang Tipan? Isang dalubhasa sa kautusan ang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin.
Guro, ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan? Tanong niya. Sumagot si Jesus, ano ba ang nakasulat sa kautusan? Ano ba ang nababasa mo roon? Sumagot ang lalaki, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong lakas mo at buong pag-iisip mo. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Sabi ni Jesus, tama ang sagot mo. Gawin mo iyan at magkakamit ka ng buhay na walang hanggan. Upang huwag siyang lumabas na kahiya-hiya, nagtanong pa ang lalaki. Ito ang katanungan ng lalaki. Ang mabuting balita ayon kay Lucas, Kabanata sampu, talata dalawampu't siyam. Sino naman ang aking kapwa? Sumagot si Jesus, may isang taong naglalakbay mula sa Jerusalem, papuntang Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, hinubaran, binugbog at iniwang halos patay na. Nagkataong dumaan doon ang isang paring Hudiyo. Nang makita ang taong nakahandusay, lumihis siya at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Dumaan din ang isang Levita. Ngunit nang makita niya ang taong binugbog, lumihis din ito at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na napadaan doon. Nang makita niya ang biktima, siya'y naawa. Nilapitan niya ito, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat at binendahan. Pagkatapos, isinakay niya ang lalaki sa kanyang asno at dinala ito sa bahay panuluyan upang maalagaan siya doon. Kinabukasan, binigyan niya ng dalawang salaping pilak ang namamahala ng bahay panuluyan at sinabi, alagaan mo siya, at kung higit pa riyan ang iyong magagastos, babayaran kita pagbalik ko. At nagtanong si Jesus, sa palagay mo, sino kaya sa tatlo ang naging tunay na kapwa ng taong hinarang ng mga tulisan? Ang taong tumulong sa kanya, tugon ng dalubhasa sa kautusan. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, kung gayon, humayo ka at ganoon din ang gawin mo.
Ang Mabuting Balita ayon kay Lucas, Kabanata sampu, talata tatlumpu hanggang tatlumpu't pito. Ating ripasuhin at kilanlin ang mga taong napadaan at nakita ang biktima na nakahandusay na hinarang ng mga tulisan. Ang paring Hudiyo ay isa ring Levita, katulad ng ikalawa na nakakita sa nakahandusay na biktima na hinarang ng mga tulisan. Kaya ang unang dalawang taong nakakita sa biktima ay kapwa Hudiyo at kapwa Levita. Ang mga pari at mga Levita ay kapwa naglilingkod sa templo, ngunit magkaiba ang kanilang gampanin. Mababasa natin sa Mabuting Balita ayon kay Juan, unang kabanata, talata labing siyam, na sila ay magkasamang inutusan ng mga pinuno ng mga Hudiyo, at ito ang nakasaad sa talata. Ang mga pinuno ng mga Hudiyo sa Jerusalem ay nagsugo ng mga pari at Levita upang itanong kay Juan kung sino nga ba siya. Nabalitaan ng mga Pariseo na si Jesus ay mas maraming nahihikayat na maging alagad at nababautismuhan kaysa kay Juan. Nalaman ito ng Panginoon. Bagaman hindi si Jesus mismo ang nagbabautismo, kundi ang kanyang mga alagad. Kaya umalis siya sa Judea at bumalik sa Galilea. Kailangan dumaan siya sa Samaria. Dumating siya sa isang bayan na tinatawag na Sikar. Malapit ito sa bukid na ibinigay ni Jacob sa kanyang anak na si Jose. Dito matatagpuan ang balon ni Jacob. Dahil napagod si Jesus sa paglalakbay, umupo siya sa tabi ng balon. Halos katanghalian na noon. May isang Samaritanang dumating upang umigib at sinabi ni Jesus sa kanya, "Maaari bang makiinom?" Wala noon ang kanyang mga alagad dahil sila'y bumibili ng pagkain sa bayan. Ang Mabuting Balita ayon kay Juan, Kabanata apat, unang talata hanggang ikawalo. Ipagpatuloy po natin sa Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay Juan, Kabanata apat, talata siyam. Sinabi sa kanya ng babae, "Ikaw ay Hudiyo at Samaritana naman ako.
Bakit ka humihingi sa akin ng inumin? Sinabi niya iyon sapagkat hindi nakikihalubilo ang mga Hudiyo sa mga Samaritano. Isinasaad lamang ng nakaraang talata na ang mga Samaritano ay hindi itinuturing ng mga Hudyo na kapwa nila. Ngunit sa tanong ng dalubhasa sa kautusan ay itinuro sa kanya ng Panginoong Hesus na ang kapwa ay ang lahat ng taong nilalang sa mundo. Ito man ay kapamilya, kaibigan, hindi kakilala, kasamahan, kasamaan ng loob at maging ang kaaway ay ating kapwa. Kaya ating sikapin na sundin at isabuhay ang pangalawang pinakamahalagang utos ng Diyos. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Nawa ay mayroon na naman tayong natutunan sa bidyong ito sa ating YouTube channel, Historia Biblos. Please subscribe, hit the notification bell, comment, like, and share. Salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking YouTube channel, Historia Biblos. Keep watching and learn. God bless and bye-bye!